Nung estudyante pa ako, may kaklase akong mahilig sa mga alamat. Ang pangalan niya ay Nomer. Kapag may naririnig siyang bagong alamat, talagang hindi siya titigil hanggat hindi niya nalalaman kung saan galing yung alamat, kung may katotohanan ba yon at kung ano pa yung mga detalye na hindi pa nasasabi ng iba. Noong second year college kami, umuwi si Nomer sa probinsya nila para magbakasyon. Pagbalik niya sa school, may bagong alamat na naman siyang gustong imbestigahan. May sinasabi raw yung mga matatanda sa kanila na may nakatagong silid sa school nila na pinagtataguan ng mga libro at artifacts ng isang kulto na minsang umiral sa lugar nila. Bago pa man daw dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, ay may isang kulto na ang sumasamba sa isang Diyos na tinatawag nilang Yad. Nawala lang daw yung kulto na yon dahil sa mga Kastila na pinilit silang maging Kristiyano. Pero bago pa man daw tuluyang mawala yung kulto, ay nagawa nilang itago yung mga libro at artifacts nila sa isang silid na hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan. Sabi ni Nomer, gusto raw niyang mahanap yung silid na yon para malaman kung ano ba yung mga bagay na tinatago ng kulto ni Yad. Nagtawanan lang kami noon kasi alam namin na imposible yung pinaplano niya. Pero ilang linggo ang lumipas, nagulat kami nang may dalang makapal na libro si Nomer. Nung tanungin namin kung ano yon, sabi niya yun daw yung journal ng pinuno ng kulto ni Yad. Nahanap daw niya yon sa isang lumang silid na nasa ilalim ng school nila. Sabi pa nga niya nung binuksan niya yung pinto, para bang may malamig na hangin na lumabas, parang may nagbabantay. Pero yung journal na yon ay nagawa niyang itago sa bag niya. Pagkatapos sabihin yun ni Nomer ay pinakita niya sa amin yung journal. Ang dami raw nakasulat doon ng mga ritual at kung ano-ano pang bagay na ginagawa ng kulto. Nagbasa ng ilang pahina si Nomer pero hindi namin naintindihan yung mga nakasulat doon kasi parang Latin o Greek yung mga salita. Sabi ni Nomer, balak daw niyang pag-aralan yung mga nakasulat doon para maintindihan niya. Nung mga sumunod na araw ay napansin namin na lagi ng puyat si Nomer. Halos hindi na siya nakikinig sa mga klase namin. Parang wala na siya sa sarili niya, laging nakatitig lang sa journal na parang may sariling mundo. Sabi pa niya kapag binabasa raw niya yon ay may naririnig siyang boses na nagbabasa para sa kanya.
Kaya kahit hindi niya naiintindihan yung mga salita, ay nalalaman pa rin niya kung ano yung ibig sabihin ng mga yon. Doon na kami nagsimulang mag-alala para kay Nomer. Sabi namin baka naman may multo na yung journal at kinukulam na siya nito. Pero sabi niya, okay lang daw siya. Nung bisperas ng Pasko, nagpunta sa bahay namin si Nomer. Sabi niya may nabasa raw siya sa journal na may isang lugar na pinagdarausan ng kulto ng mga ritual. Malapit lang daw yun sa kanila. Balak daw niyang puntahan yon kasi baka may makita pa siyang mga bagay na may kinalaman sa kulto. Sabi ko sa kanya, huwag na niyang gawin yon. Pero mapilit talaga si Nomer. Kaya sabi ko, sasama ako para may kasama siya. Nung gabing yon, pumasok kami sa kagubatan na tinuro ni Nomer. Ang dilim doon at nakakatakot. Maya-maya ay nakarinig kami ng mga boses. Dahan-dahan kaming lumapit at nakita namin ang napakaraming taong nakahuod na nakapalibot sa isang altar. Ang dilim-dilim, tapos yung mga boses nila parang may sinasambit na kakaibang dasal na nakakapangilabot. May mga hawak silang kandila at may binubulong na hindi namin maintindihan. Biglang may tumulak sa akin at sa gitna ng altar ay may nakita akong nakatali na babae na umiiyak. Nung makita ko yon, ay tumakbo ako palabas ng gubat. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko, para bang may humahabol na halimaw sa likod ko. Nung makalabas ako ay narinig ko yung mga sigawan ng mga tao parang mga asong ulol na nagwawala. Nung lingunin ko, nakita ko si Nomer na tumatakbo papalapit sa akin. Tumakbo pa kami ng tumakbo hanggang sa makalayo kami sa kagubatan. Nung huminto kami ay nakita ko na duguan yung katawan ni Nomer. May mga sugat siya sa likod na parang mga kalmot ng hayop. Dinala ko siya sa bahay nila at kinuwento niya sa akin ang nangyari. Sabi niya, nung tinulak daw ako ay napasigaw siya at nahuli ng mga taong nakahuod. Tinali raw siya sa altar at nilagyan ng maskara na may matutulis na bagay sa loob. Yun daw ang dahilan kung bakit nagdugo yung mukha niya. Tapos ay kinaskas ng kinaskas yung likod niya sa altar. Nung makita raw niya ako na tumatakbo ay nagkaroon ng kaguluhan sa paligid. Yun daw ang pagkakataon na nakatakas siya. Pagkatapos ng gabing yon ay nagbago na ang buhay ni Nomer. Nakagraduate pa rin siya pero hindi na siya katulad ng dati. Parang may laging takot sa mga mata niya at yung dati niyang sigla nawala na parang bula.
Naging mahiyain siya at takot sa mga tao. Hanggang ngayon ay ganun pa rin ang buhay niya. Mag-isa lang siya sa bahay niya at bihirang lumabas. Ako naman ay palagi siyang binabantayan. Baka kasi balang araw ay bigla na lang bumalik yung mga taong yon at kuhanin siya. Sa ngayon ay ako lang ang nakakaalam ng nangyari kay Nomer. Kapag tahimik ang gabi, ay naririnig ko pa rin yung mga bulong at chant ng mga taong nakahood. Parang laging may aninong gumagalaw sa dilim at natatakot ako na baka bumabalik na naman sila sa isipan ko. O baka naman andyan lang sila, nagmamasid. May kilala akong estudyante na nagdesisyong magpaiwan sa dormitoryo noong Pasko. Gusto niya talagang mag-focus sa pag-aaral at research, lalo na't sobrang ingay sa bahay nila. Wala raw kasi siyang magawa kapag nasa bahay nila dahil sa dami ng mga kapatid niya at mga pamangkin na naglalaro roon. Sa dormitoryo, halos wala raw tao kapag Pasko, kaya tahimik at makakapag-focus siya sa pag-aaral. Habang nasa dormitoryo, napansin niya na may kakaibang amoy na nagmumula sa isang kwarto. Hindi naman mabaho, pero parang amoy lupa na basa at luma, yung tipong hindi mo maintindihan kung saan galing. Kapag natutulog na siya sa gabi, may naririnig siyang kaluskos mula sa kwartong yon. Parang may naglalakad na hayop na may mahahabang kuko. Hindi niya pinapansin yung mga bagay na yon kasi ayaw niyang matakot. Alam niya na kapag pinansin niya yung mga bagay na yon, ay mag-iisip siya ng kung ano-ano at hindi na makakapag-aral. May nakatira sa kwartong yon, isang lalaking balot ng mga benda. Lagi raw itong may dalang payong kahit hindi naman umuulan. Nakasuot ng makapal na jacket, gloves at sombrero. Hindi raw ito nakikisalamuha sa iba pang mga estudyante. Lagi itong nasa kwarto at lumalabas lang kapag gabi. Parang iniiwasan nito ang araw. Naging sobrang curious siya sa lalaking yon, kaya kahit gusto niyang mag-focus sa pag-aaral, hindi niya maiwasang isipin ito. Sinubukan niyang makipag-usap sa lalaki pero hindi siya pinapansin nito. Isang araw nakita niya sa isang lumang yearbook yung lalaki. Hindi nagbago yung itsura nito, yung height, yung katawan, pati yung mukha. Sa kabila ng mga bendang nakabalot sa mukha nito ay nakikilala pa rin siya. Lumang-luma na yung yearbook pero yung itsura ng lalaki ay ganun pa rin. Doon na siya kinutuban na may kakaiba sa lalaking yon.
Isang gabi, nagluto siya ng spaghetti at nag-iwan ng plato sa harap ng pinto ng lalaki. Nagulat siya kasi kinuha nito yung spaghetti at nag-iwan ng papel na nakatupi ng napakaganda. Nakasulat doon yung salitang salamat. Natuwa siya at simula noon ay nagkaroon sila ng kakaibang ugnayan. Nag-uusap sila sa pamamagitan ng pagkatok sa pinto. Kapag may gusto siyang itanong, ay kakalampag siya sa pinto at sasabihin yung tanong. Sasagutin naman siya ng lalaki sa pamamagitan ng pagkatok. Isang katok para sa oo, dalawang katok para sa hindi. Minsan ay nagpapasa sila ng drawing sa ilalim ng pinto. Yung lalaki sobrang galing mag-drawing. Para bang nadadala siya sa mga kakaibang mundo na pinapakita nito, mga lugar na hindi niya akalain na posibleng makita. Paskong Pasko na noon at siya ay nag-aaral pa rin sa kwarto niya. Bigla siyang nakarinig ng sigaw mula sa kwarto ng lalaki. Sumilip siya sa labas at nakita niya yung anino na parang dahan-dahang lumalapit. May dala pang malaking sako na parang may gumagalaw sa loob. Nakakatakot talaga. Natakot siya at hindi na lumabas. Kinaumagahan ay may nakita siyang papel sa ilalim ng pinto ng lalaki. Nakalagay doon yung mensahe na, "Tulungan niyo ako, may halimaw na kumukuha ng mga estudyante." Pagkatapos ng Pasko ay dumating na yung iba pang mga estudyante. Sobrang kabado siya kaya agad niyang kinuwento sa mga kaibigan niya yung tungkol sa lalaki at yung halimaw na kumukuha ng mga estudyante. Kailangan talaga nila ng tulong. May isa siyang kaibigan na matapang at hindi natatakot sa kahit ano. Siya yung nagsuggest na pasukin nila yung kwarto ng lalaki. Baka raw may makuha silang ebidensya tungkol sa halimaw na kumuha dito. Pinilit nila yung pinto at nagulat sila sa nakita nila sa loob. May mga tunnel sa ilalim ng kwarto at doon sila dumaan. Nakita nila yung halimaw na kumuha sa lalaki. May mga kasama ito na nagkukubli bilang mga tao. May mga trinket na nakasabit sa dingding ng silid nito. Mga bagay na pagmamayari ng mga estudyanteng dinukot nito sa paglipas ng mga taon. Grabe yung laban, halos hindi sila makahinga sa takot. Pero gamit yung asin, holy water at mga dasal, nagawa nilang labanan yung halimaw at mga kasama nito. Nung makalabas sila, ay sinabi sa kanila ng lalaki na isa siyang nilalang na isinumpa ng kanyang sariling uri. Nagbabalik loob na siya at talagang nagbabantay sa mga estudyante para hindi sila mapahamak kahit pa isinumpa siya ng kanyang sariling uri.
Siya na ngayon ang bagong tagapangalaga ng dormitoryo at patuloy na nagbabantay sa mga estudyante laban sa mga halimaw na gustong kumuha sa kanila. Kwento ito ng dati kong kakilala na si Kuya Ramil. Ang sabi niya noong binata pa siya ay nakaranas daw siya ng kababalaghan na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya makalimutan. Noon daw ay nakatira pa si Kuya Ramil sa isang baryo na nasa gilid ng bayan. Tahimik na baryo lang daw yon. Karamihan sa mga nakatira doon ay mga magsasaka at mga mangingisda. Isa sa mga kababata ni Kuya Ramil ay si Nilo. Magkasing edad lang sila at magkapit bahay din. Isang araw daw ay nagkukwentuhan sila ni Nilo. Sabi ni Nilo, alam mo ba kung paano magpatawag ng multo? Sabi ni Kuya Ramil, multo? Anong multo? Sabi ni Nilo, yung puting babae. Sabi ni Kuya Ramil, ano yon? Hindi ko alam yan. Eh, baka kwento-kwento lang yan. Sabi ni Nilo, hindi mo alam yon? Yung puting babae na nagpapakita sa mga lasing na galing sa bayan. Sabi ni Kuya Ramil, hindi ko alam yan. Sabi ni Nilo, may nakapagsabi sa akin na kapag daw gusto mong magpakita sa'yo yung puting babae, ay kailangan mo lang magdala ng kandila na kulay puti, yung ginagamit sa patay. Tapos, sa alas dose ng gabi, ay pupunta ka sa gitna ng bukid. Doon ay sisindihan mo yung kandila at iikutin mo yon sa buong katawan mo habang sinasabi mo yung mga katagang, "Puting babae, magpakita ka sa akin." Gagawin mo yon ng tatlong beses. Pagkatapos ay isasaksak mo sa lupa yung kandila. Tapos ay hihintayin mo na lang siya na magpakita. Sabi ni Kuya Ramil, totoo ba yan? Sabi ni Nilo, hindi ko pa nasusubukan, pero sabi nila ay yun daw ang paraan para magpakita sa'yo yung puting babae. Sabi ni Kuya Ramil, eh bakit mo naman gugustuhin na magpakita sa'yo yung multo? Sabi ni Nilo, wala lang, trip lang. Sabi ni Kuya Ramil, ako hindi ko trip yon. Nakakatakot kaya, sabi ni Nilo, duwag ka lang. Sabi ni Kuya Ramil, hindi ako duwag. May utak lang ako, sabi ni Nilo, hindi nga duwag ka lang. Sabi ni Kuya Ramil, hindi nga. Sabi ni Nilo, sige nga gawin natin mamayang gabi. Sabi ni Kuya Ramil, sabi ko nga hindi ako duwag. Sabi ni Nilo, kaya nga, gawin natin mamayang gabi. Sabi ni Kuya Ramil, ah, eh sige.
Alas dose ng gabi, nagkita sila Kuya Ramil at Nilo sa may kubo sa gilid ng bukid. May dala si Nilo na kandila. Sabi ni Kuya Ramil, sino sa atin ang gagawa ng ritual? Sabi ni Nilo, ikaw na lang. Sabi ni Kuya Ramil, ako? Sabi ni Nilo, oo, ikaw na lang. Sabi ni Kuya Ramil, eh bakit ako? Sabi ni Nilo, kasi ikaw yung mas matapang sa atin. Sabi ni Kuya Ramil, sabi ko nga sa'yo, hindi ako duwag. Sabi ni Nilo, sige na, ikaw na lang. Sabi ni Kuya Ramil, ah, eh, sige. Naglakad sila papunta sa gitna ng bukid. Halos hindi na raw makita ni Kuya Ramil yung dinadaanan nila dahil sa sobrang dilim. Ang liwanag lang na meron sila ay yung liwanag ng buwan. Pagdating sa gitna ng bukid, ramdam na ramdam ni Kuya Ramil yung lamig na parang may nakabantay sa kanila. Sinindihan niya yung kandila at yung liwanag nito parang mas nakakadagdag pa sa takot. Tapos ay inikot niya yon sa buong katawan niya habang sinasabi yung mga katagang, puting babae magpakita ka sa akin. Tatlong beses niyang ginawa yon. Pagkatapos ay sinaksak niya sa lupa yung kandila. Sabi ni Kuya Ramil, ano? May nagpakita ba? Sabi ni Nilo, wala naman. Sabi ni Kuya Ramil, sabi ko na nga ba, kalokohan lang yan. Sabi ni Nilo, tara na, umalis na tayo. Sabi ni Kuya Ramil, tara. Papalayo na raw sila sa gitna ng bukid nang biglang tumigil sa paglalakad si Nilo. Sabi ni Kuya Ramil, bakit? Sabi ni Nilo, lumingon ka. Sabi ni Kuya Ramil, ha? Bakit? Sabi ni Nilo, lumingon ka. Sabi ni Kuya Ramil, bakit nga? Sabi ni Nilo, yung kandila. Sabi ni Kuya Ramil, bakit? Sabi ni Nilo, nakasindi pa rin. Sabi ni Kuya Ramil, ha? Hindi pwede yon. Dapat patay na yon. Sabi ni Nilo, kaya nga. Lumingon si Kuya Ramil. Nakita niya na nakasindi pa rin yung kandila. Pero hindi lang yun ang nakita niya. May isang babae na nakatayo sa tabi ng kandila. Nakasuot ito ng puting damit. Mahaba ang buhok na halos natatakpan na yung mukha. Sabi ni Kuya Ramil, takbo! Tumakbo sila palabas ng bukid. Hindi na raw lumingon si Kuya Ramil. Takot na takot siya. Pagdating nila sa kubo ay hingal na hingal sila. Sabi ni Kuya Ramil, nakita mo ba yon? Sabi ni Nilo, oh nakita ko. Sabi ni Kuya Ramil, anong gagawin natin? Sabi ni Nilo, uwi na tayo. Sabi ni Kuya Ramil, tara. Naghiwalay na sila at umuwi sa kanilang mga bahay. Kinabukasan ay nagkita ulit sila. Pinakita ni Nilo kay Kuya Ramil yung braso niya. May marka yon na parang kamay ng babae.
Sabi ni Nilo, paggising ko kanina, nandyan na yan. Sabi ni Kuya Ramil, ibig sabihin ba? Sabi ni Nilo, oo, ibig sabihin totoo yung nakita natin kagabi. Sabi ni Kuya Ramil, ano na ang gagawin natin? Sabi ni Nilo, wala, hayaan na lang natin. Siguro naman ay hindi na ulit magpapakita sa atin yon. Pero nagkakamali sila. Pag-uwi nila, parang may bumalot na bigat sa kanilang pakiramdam. Dahil sa mga sumunod na araw ay palaging nagpapakita yung puting babae sa kanila. Dahil sa mga sumunod na araw ay palaging nagpapakita yung puting babae sa kanila. Minsan ay naglalakad si Kuya Ramil sa bukid. Nakita niya na nakatayo sa gitna ng bukid yung puting babae. Minsan naman ay nakikita niya yon na nakatayo sa labas ng bahay nila. Si Nilo naman ay ganun din ang nararanasan. Sa sobrang takot nila ay hindi na sila makatulog dahil pakiramdam nila ay palaging nakatingin sa kanila yung puting babae. Hindi lang yun ang nangyari dahil sa mga sumunod na araw ay marami ang nagkasakit sa baryo nila. Yung mga pananim sa bukid ay natuyo. Yung mga huli ng mga mangingisda ay nabubulok. May mga sakuna na nangyayari na hindi maipaliwanag. Sabi ni Kuya Ramil, alam niya na sila ang may kagagawan ng lahat ng yon. Dahil sa kagustuhan nilang makakita ng multo, ay nadamay pa ang buong baryo nila. Yun daw ang naging leksyon sa kanila, na huwag makialam sa mga bagay na hindi naman nila alam. Isang gabi natutulog na si Kuya Ramil nang marinig niya na may tumatawag sa kanya sa labas ng bahay nila. Boses yun ni Nilo. Sabi ni Nilo, "Ramil, labas ka muna. May papakita ako sa'yo." Bumangon si Kuya Ramil at lumabas ng bahay. Nakita niya si Nilo na naglalakad papunta sa bukid. Sabi ni Kuya Ramil, "Nilo, saan ka pupunta?" Hindi siya pinansin ni Nilo. Nagpatuloy lang ito sa paglalakad. Sinundan ni Kuya Ramil si Nilo, tinatawag niya ito, pero hindi siya pinapansin. Pagdating nila sa gitna ng bukid ay may nakita si Kuya Ramil. Nakatayo sa gitna ng bukid yung puting babae. Parang inaantay sila ni Nilo. Tumingin sa kanya si Nilo, ngumiti ito. Tapos ay tumakbo papunta sa puting babae. Nakita ni Kuya Ramil na niyakap ni Nilo yung puting babae. Tapos ay pareho silang naglaho. Napasigaw si Kuya Ramil. Tinawag niya nang tinawag si Nilo, pero wala na ito. Umaga na nang umuwi si Kuya Ramil. Kinabukasan ay nalaman niyang nawawala si Nilo.
Nagkaroon ng malawakang paghahanap sa buong baryo, pero parang naglaho na lang si Nilo na parang sinama ng hangin. Walang bakas, walang kahit ano. Nagpatuloy sa buhay si Kuya Ramil, bitbit ang alaala ng kanyang kaibigan at ng puting babae. Hanggang ngayon daw, tuwing gabi, parang naririnig pa rin ni Kuya Ramil sa hangin ang boses ng puting babae na tinatawag siya. Kaya kahit anong gawin niya, hindi niya maiwasang manginig sa takot. At hanggang ngayon ay nangungulila pa rin siya sa kanyang kaibigan. Noong college pa ako, umuwi ako sa probinsya namin para sa Christmas break. Matagal-tagal din akong hindi nakauwi noon dahil sa dami ng schoolwork. Kaya naman, sinulit ko talaga yung bakasyon. Isa sa mga pinuntahan ko noon ay yung kababata kong si Ate Nene. Buntis siya noon at sabi niya sa akin, seven months na raw yung baby niya. Tuwang-tuwa nga ako para sa kanya kasi matagal na nilang pinapangarap ng asawa niya na magkaanak. Nung nagkukwentuhan na kami, sabi niya sa akin, mag-iingat daw ako sa gabi. Lalo na kapag twelve midnight, wag daw akong lalabas ng bahay. Tinanong ko siya kung bakit at sinabi niya sa akin na may aswang daw na gumagala sa lugar namin. Ang tawag daw nila doon ay tiktik. Halimaw daw yon na kumakain ng mga sanggol sa sinapupunan, lalo na kapag Pasko. Kasi daw, yung mga sanggol na kinain ng tiktik ay nagiging regalo nila sa hari nila. Hindi talaga ako naniwala noon. Sabi ko kay Ate Nene, baka naman napanaginipan niya lang yon or baka kwento lang ng matatanda para takutin yung mga bata. Sabi niya, totoo raw yon at lahat ng taga-baryo ay alam ang tungkol sa tiktik. Hindi na lang daw nila yon pinapansin kasi hindi naman sila ang target ng tiktik, yung mga buntis lang daw ang gusto nito. Habang papalapit yung Pasko, napansin ko na may mga bawang na nakasabit sa mga bintana at pintuan ng mga bahay sa amin. Yung iba naman, nagkakahalat ng bigas sa paligid ng bahay nila. Naalala ko yung sinabi ni Ate Nene at tinanong ko sa mga magulang ko kung para saan yung mga bawang at bigas. Sabi nila para raw sa tiktik. Takot daw sa bawang yung tiktik at hindi ito makakapasok sa bahay kapag may bawang sa bintana at pintuan. Yung bigas naman kailangan daw para hindi makalapit yung tiktik kasi bibilangin pa nito yung mga butil bago makapasok.
Natawa ako noon kasi hindi ko akalain na may mga ganong paniniwala pala sa baryo namin. Hindi ko na lang pinansin kasi alam ko naman na hindi totoo yun. Isang araw bago magpasko, pinuntahan ako ni Ate Nene. Sabi niya, tulungan ko raw siyang maglagay ng bawang sa bintana nila at magkalat ng bigas sa paligid ng bahay. Natatakot daw kasi siya para sa baby niya. Sabi ko sa kanya, wala namang tiktik. Pero nagpumilit talaga siya, kaya sinamahan ko na lang siya. Pagkatapos namin maglagay ng bawang at magkalat ng bigas, sabi niya sa akin, sa bisperas daw ng Pasko magdasal kami ng orasyon para sa proteksyon. Pumayag na lang ako kasi ayoko na siyang kontrahin. Baka makasama pa sa baby niya kapag na-stress siya. Dumating yung bisperas ng Pasko, pumunta ako kina Ate Nene. Nagdasal kami ng orasyon na alam niya, paulit-ulit namin yung sinabi hanggang sa mag-alas dos na ng gabi. Sabi ni Ate Nene, pwede na raw kaming tumigil sa pagdarasal. Nagkwentuhan na lang kami at nagplano para sa binyag ng baby niya. Bigla kaming nakarinig ng sigaw mula sa malayo. Nagkatinginan kami ni Ate Nene, sabi niya baka raw may natiktik. Tumayo siya at lumapit sa bintana, sumunod din ako sa kanya. Nakita namin na may anino sa kalayuan na may pakpak. Lumilipad ito. Sabi ko kay Ate Nene, pumasok na kami sa loob ng bahay. Baka makita pa kami ng tiktik. Tumango siya at naglakad na kami papunta sa pintuan. Pero biglang nag-iba yung paligid. Nawala yung mga ilaw sa mga bahay at yung buwan na lang ang nagbibigay ng liwanag sa paligid. Parang tumigil yung oras at nararamdaman ko yung malamig na hangin na dumadampi sa balat ko. Yung katahimikan, nakakabingi. Nakita ko na nakatingala si Ate Nene. Sinundan ko yung tingin niya at nakita ko yung tiktik. Lumilipad ito sa taas namin at paikot-ikot. Nakita rin ako noon at ngumisi pa siya sa akin. Nakita ko yung mahahaba niyang pangil at yung dila niya na parang buntot ng ahas. Napatakbo ako noon papasok sa bahay nila Ate Nene. Pero paglingon ko, wala na si Ate Nene. Pagpasok ko sa bahay nila, nakita ko si Ate Nene na nakahiga sa sahig. Wala na siyang buhay at yung tiyan niya parang walang nangyari. Pero alam kong wala na yung baby sa loob. Ang sakit makita yung kaibigan ko na gano'n ang sinapit.
Sa mga sumunod na araw, wala nang nakakaalala kay Ate Nene. Ako na lang ang natira at parang ako lang ang nakakaalam ng totoo. Ang hirap isipin na wala na akong makausap tungkol sa nangyari. Paulit-ulit ko itong kinukwento sa mga tao pero hindi sila naniniwala sa akin. Hanggang ngayon kinukwento ko pa rin ito sa mga tao para malaman nila na may tiktik na gumagala sa amin. Tuwing Pasko, naririnig ko pa rin yung tunog ng mga pakpak. Parang palaging may nagmamasid sa akin at natatakot ako pero wala naman akong magawa, parang paulit-ulit lang yung bangungot na yon.